Narito na ang mga trending na kwento sa mundo ng social media. Matalim na tingin ng isang pusa habang nasa tindahan, kinaaliwan ng netizens. Estudyanteng nakasakay sa kabayo papasok at pauwi ng eskwelahan, viral. Pagdisenyo sa notebook na gamit sa eskwela gamit ang recycled material, kinaaliwan online. Sisig sa isang restaurant sa Quezon City, sold out matapos bumida sa isang Netflix show. Mga magsasaka mula Bulacan dumayo pa sa Quezon City para magbenta ng ani nilang gulay. Netizens, may pakiusap sa mga mamimili. Pinay nurse sa U K, maswerteng na-meet ang K-drama star na si Song Joong-ki. At lalaking nagpasiklab ng apoy sa loob ng subway train sa South Korea, sinampahan ng kasong attempted murder at arson. Iba't ibang mga nagva-viral na kwento na naman ng ating pag-uusapan. Mga trending sa social media na tiyak hindi lang nakakaaliw, kundi maaaring kapulutan din ng aral at kung minsan ay makabagbag damdamin din. Kasama ang buong puwersa ng D Z R H T V, ito ang T N V S, Trending and Viral Show, nakahandang kumpletuhin ang buong kwento. Masaya, malungkot, o isyong pambayan man yan, sagot na namin ng inyong tanghalian. Ako po ang inyong lingkod, Arnold Herrera ng D Z R H T V, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, kinaliwan online ang tila angry default mode na ekspresyon ng isang pusa habang ito ay nasa tindahan. Makikita kasi sa video ng fur parent na nagkukunwari itong bumibili sa kanilang tindahan nang makuhanan nito ang reaksyon ng kanyang fur pet na tila naka-on ang angry react. Ang angry face pero good vibes natin ng pusang si Midnight, panoorin sa report ni Dustin Bayog.
Kinaaliwan ng netizens ang trending video na ito sa TikTok ng isang pusang tila naka-angry default ang facial expression. Sa video na ibinahagi ng kanyang fur parent ay nagkunwari itong bumibili sa kanilang tindahan. Pero paano kung ang harap sa iyo ay ganito kasungit na tindero? Instant trending tuloy ang pusang si Midnight na kahit angry mode ang kanyang itsura ay good vibes naman ang hatid para sa mga netizen. Umabot na ito ng higit three hundred thousand views na may seventy-two thousand hearts sa TikTok at higit thirty-seven shares. Para sa isang netizen ay bakit pa kasi sa kanyang tindahan bibili kung pwede naman sa ibang barangay na lamang. Habang hirit ng isang netizen ay hindi pa raw kasi bayad ang kanyang utang. Samantala ay wag din agad i-judge si Midnight dahil may pagkamalambing din ito sa kanyang fur parent. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, maraming netizens ang naaliw at napawaw sa isang estudyanteng ito na tila may premium service pauwi mula sa paaralan. Imbis kasi na tricycle, kotse o motor ang service nito na sasakyan, abay sa isang kabayo ito nakasakay. Ang viral video na yan humakot na ng sangkatutak na witty comments mula sa mga netizen. Ang buong kwento, tutukan sa trending report ni Rovic Manuel.
Kinaaliwan ng netizens ang video na ito kung saan bida ang isang estudyanteng ito na tila pang rich kid at premium ang gamit na service mula sa school. Imbes kasi na sumakay sa tricycle o di kaya naman ay sa motor o kotse na kailangan pa ng gas, aba, sa isang kabayo ito nakasakay na solo niyang dala-dala. Sa kuhang ito ng uploader na si Vincent na pinost niya sa kanyang TikTok account, tila hari ng kalsada ang vibe ng naturang estudyante habang sakay ng kaniyang kabayo. Agad na nag-viral sa social media ang naturang video at humakot ng sangkatutak na witty comments. Ayon sa comment ng isang netizen, tila first day of school daw umano ni Florante. Biro naman ng netizen na ito, sakaling malate sa klase, pwede niyang isagot, paumanhin mahal na guro, ang aking kabayo kasi ay hiningal. At kung sakali naman daw na maubusan ng gas itong kaniyang horse, hihinto umano ito sa grass station. Ani pa lang ilang netizens, environment-friendly umano ang service ni Kuya at hindi pa apektado ng pagtaas na presyo ng langis. Sa kuhang ito naman ng isang uploader na si Princess, nakaligtas naman sa presyo ng langis ay hindi naman daw ito nakaligtas sa traffic. Biro pa ng ilang netizen, ilang horsepower daw kaya ang sasakyan na ito ni Kuya. Ang video na kuha ng parehong uploader humakot na ngayon ng milyon-milyong views sa TikTok at patuloy na nagbibigay ng good vibes lalo na sa mga netizens na nakakasalubong nito. Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, noong nakarang linggo ay muli nga na namang nagbalik eskwela ang mga chikiting. At isa nga sa mga student starter pack ay ang pag-ayos ng kani-kanilang mga gamit tulad ng notebook. Pero with a twist ang ginawang paraan ng pagdisenyo ng notebook ng kuya na ito na siyang gumamit ng recyclable materials. Bagay na hinangaan naman ng netizen sa kanyang malikot na pag-iisip.
Ang mga nakatutuwang hirit ng netizens, alamin sa report ni James Galange.
Kinaaliwan online ang tila malikot na isipan at creativity ng kuyang ito habang kinokoveran o nilalagyan ng disenyo ang notebook ng nakababata nitong kapatid. Muli na naman kasi nag-hashtag back to school ang mga chikiting at bilang starter pack ay kinakailang isaayos sa mga kinakailangang gamitan sa eskwela. Kaya naman sa viral video, makikita kung paanong ginawang with a twist ang packaging ng isang kilalang wet wipes brand.
Kaninong notebook?
Kanino notebook yan?
Kay Romeo!
Designer.
Hanggang perfect yan, oo.
Sino yung nasa labas? Si Unilab.
Pabirong hirit na isang netizen, ang instruction dapat daw ay maging creative at hindi mag-recycle, bagay na umani naman ng sangkatutak na laugh reactions. Habang approve din sa iba pang netizens na anilay originality-wise at patok din ang humor ni Kuya. Isang architecture student mula sa Polytechnic University of the Philippines ang kuyang nasa video, kaya hindi na rin nakapagtataka na makapag-isip na gitong klaseng ideya sa pagdidisenyo ng notebook. Samantala, umani na na mahigit eleven million views, three hundred fifty-one thousand likes at twenty-five thousand shares ang naturang video sa Facebook. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na istorya, dinagsa ng suporta ang Trellis Restaurant sa Quezon City matapos itong maitampok sa Netflix documentary na Somebody Feed Phil. At matapos ang higit apat na pung taon, nangyari ang akala nila ay nooy unang imposible, ang ma-sold out ang kanilang sikat na Kapampangan style sisig. Ang buong kwento ihahatid ni Millie Borja.
Nakatanggap ng matinding suporta ang isang restaurant na ito sa Quezon City matapos itampok sa Netflix documentary na Somebody Feed Phil. Sa kanilang Facebook post, ibinahagi ng Trellis na matapos ang higit apat na dekada, nangyari ang hindi nila inaasahan, ang masold out ang kanilang ibinibentang sisig. Sa episode ng documentary, kasama ng host na si Phil Rosenthal, ang content creator na si Erwan Heussaff nang kumain siya sa Trellis, na pinamumunuan ni Chef Claude Tayag. Inilapit nila kay Rosenthal ang Kapampangan-style sisig na kanyang tinikman bilang pulutan habang umiinom ng beer. Bukod sa sisig, nag-chain din ang Trellis ng pitichan na may atsara at pritong tilapia na may burong hipon sa mga bisita. Kabilang ang Trellis sa mga pinasyalan ni Rosenthal sa kanyang pagbisita sa Pilipinas para sa ikawalong season ng kanyang palabas. Maliban dito, kumain din siya sa Aling Sosing's Karinderya sa Quiapo, sa five-star karinderya ni Wilma Doesnt na Chicks ni Otit, at sa Asador Alfonso ni Chel Gonzalez sa Tagaytay. Ang Trellis ay nagsiserve ng mga homemade dish mula sa Pampanga tulad ng sisig, pititsan, adobong puti, crackling liempo, Bicol Express, kare-kare, bulalo, steak, inihaw na pusit, bistig bangus, at pansit bihon. Matatagpuan ang Trellis sa forty Matalino Street, Kalayaan Avenue, Barangay Central, Quezon City. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa susunod na trending balita, nagbabalik ang mga magsasaka mula San Jose del Monte, Bulacan sa Unibersidad ng Pilipinas sa Quezon City para magbenta muli ng kanilang mga aning gulay. Kasabay nito, may paalala naman ng mga netizen sa mga mamimili na maging patas at tapat tuwing sila ay bumibili sa mga paninda nito. Kilalanin ng mga bagsakan farmers at ang kanilang mga danas sa ulat ni Rose Babiera.
Dumayo muli mula pa sa San Jose del Monte, Bulacan ang ilang magsasaka sa Unibersidad ng Pilipinas sa Quezon City para sa bagsakan. Dito, dala-dala ng mga magsasaka ang kanilang mga aning gulay at prutas na mabibili sa murang halaga. Ang bagsakan ay inisyatiba ng mga small-scale farmers upang kumawala sa pambabarat ng mga trader o yung tinatawag na middleman na binibili ang mga tinda nilang gulay sa presyong mas mababa sa mga nakapaskil sa karatula. Sa pamamagitan nito, nakukuha rin nila ang buong kita sa kanilang mga produkto. Noong nakaraang taon nang simulang dumulog ang mga bagsakan farmer na i-demilitarize ang kanilang mga lupang sakahan. Ang San Jose del Monte, Bulacan kasi ay naging pugad na ng encroachment, kung saan ang lupang sakahan na dati agricultural zones, eh kino-convert na sa mga commercial sites. At dahil pagsasaka lamang ang ikinabubuhay ng mga magsasaka rito, ang panghihimasok ng mga militar sa kanilang mga lupang sinasaka at banta ng displacement ay naghahatid ng takot at nangangahulugan ding kawalan ng hanap buhay para sa kanila. Matatagpuan ang bagsakan sa tapat ng Palma Hall sa loob ng U P Campus hanggang ikaapat ng Hulyo tuwing alas siyete ng umaga hanggang alas singko ng hapon. Sa isang post sa Facebook na inaanunsyo ang kanilang pagbabalik sa lungsod, marami namang netizen ang nanawagan sa mga mamimili sa comment section. Huwag na sanang tawaran pa, yan ang pakiusap ng isang netizen. Nang sa gayon ani ay masulit ng mga magsasaka ang pagtitinda nila, lalo na't malayo pa ang kanilang pinanggalingan. Ganito rin ang panawagan ng isa pa na iginiit na huwag nang humingi ng discount ang mga bumibili mula sa mga nagtitinda para makatulong na rin sa kanila. Habang ang isa naman, hiniling na sana ay marami pang lugar na babagsakan ng mga paninda ng mga bagsakan farmers o yung tinatawag na direct to market. Aniya, malaking tulong daw kasi ito hindi lamang sa mga magsasaka, kundi pati na rin sa mga consumer na makakabili ng mga gulay sa mababang halaga. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, napasana all ang netizens sa major fangirl moment ng isang Pinay nurse sa U K. Paano ba naman kasi, habang namamasyal sa isang tourist spot sa Northern Ireland, abay namit lang naman ito ang isang K-drama superstar. Ang kilig vibes na hatid ng South Korean actor na si Song Joong-ki sa ating kababayan, tutukan sa trending report ni Angelica Cosme.
Paniguradong dream come true para sa ilang K-drama fans ang naging karanasan ng U K-based Filipina nurse na ito. Tila hindi na kasi kinailangan pumila o makipagsiksikan sa isang fan meet event kasama ang ibang mga tagahanga para masilayan ang South Korean superstar na si Song Joong-ki. Noong namasyal kasi ang nurse na si Margie Salazar Lopez Gonzaga kasama ang ilang kaibigan sa Game of Thrones landmark sa Northern Ireland kamakailan, abay si Joong-ki lang naman ang nakasalubong nila. You heard it right, ang South Korean actor na bumida sa hit K-dramas Vincenzo, Reborn Rich at Descendants of the Sun. Kwento ni Margie, hindi lang basta nakapagpa-picture kundi nakakwentuhan pa raw nila ang Korean oppa dahil nagkataong sila-sila lang daw talaga ang nandoon sa The Dark Hedges noong time na iyon. Abay, sana all talaga at pre-reveal naman dyan. Magunita na last May twenty-four, ginanap ang kauna-unahang fan meeting sa Pinas ni Song Joong-ki, kung saan dumalo ang libo-libong fans ng aktor, kabilang na nga ang ilang celebrities, gaya ni na R C Munoz, mag-asawang Rocco Nacino at Melissa Gohing, gayon din ang aktres na si Janice de Belen na nagkaroon din ng major fangirl moment matapos mayakap ang Korean star at may bonus pang bouquet of flowers na gawa mismo ni Song Joong-ki. Para sa D Z R H T V, ito si Angelica Cosme, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating huling trending balita, pasintabi po sa mga manonood, sensitibo ang ating susunod na balita. Mabilis na nagpulasan ng mga pasaherong ito matapos literal na magpasiklab ng apoy ang isang lalaki sa loob mismo ng subway train sa Seoul, South Korea. Pero ang suspect may depensa sa ginawang krimen. Panoorin ang nagliliyab na eksena sa aking report. Biglang sumiklab ang isang mahabang linya ng apoy sa loob ng isang subway train na ito sa Seoul, South Korea. Insidente na ikinasugat ng anim at muntik ng ikapahamak ng higit isang daan at anim na pung pasahero umaga noong May thirty-one. Batay sa inilabas na C C T V footage, mapapansin na biglang nagpulasa ng mga pasahero nang magsaboy ng gasolina ang isang sesenta y siyete anyos na lalaki sa gitna ng tren. Ilang segundo lang makalipas, agad sinilaban ng suspek ang sahig ng bagon habang umaandar patungo sa Mapo Station. Sa ibang anggulo ng video, makikitang halos baluti na ng itim na usok ang iba pang bahagi ng tren.
Kinilalang suspect bilang si Won, na agad ding inaresto at sinampahan ng patong-patong na kasong attempted murder, arson causing injury at paglabag sa Railroad Safety Act. Pag-amin nito, nagawa lamang niya ang krimen dahil sa masaklap na resulta ng kanyang divorce. Sa katunayan, dalawang linggo daw nitong pinaghandaan ang ginawang krimen. Higit isang daang pasahero din ang kinailangan lapatan ng lunas, kung saan dalawamput tatlo mula rito ang isinugod sa ospital. Nagtamo naman ng partial damage ang apektadong bagon na aabot sa three hundred thirty million won o halos fourteen million pesos. Lumalabas din na walang problema sa isip ang suspect matapos ang isang psychological evaluation. Matatandaan na noong two thousand three ay nagkaroon na rin ng kaparehong insidente na tinaguriang Daegu Subway Fire na kumitil sa buhay ng halos dalawang daang individual. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. At yan ang mga kwentong kinagiliwan, pinusuan at gumawa ng ingay sa social media. Kung meron din kayo mga katulad na istorya, i-share nyo na yan sa ating comment section o di naman kaya itag nyo kami sa TikTok at D Z R H News. Magkita-kita tayo muli bukas para muling himayin, tuklasin at buuin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, eh ikaw na mismo ang magdaragdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.